Hi guys! It's me, Milky Tea. So ngayon, for today's video, ang gagawin natin ay kung paano mag-download ng Toca Boca na may mo- mod menu sa C C Play. So, bago tayo magsimula, please like, share, subscribe, and hit the notification bell na rin para updated ka sa aking every upload. So, ang first na gagawin natin guys is isa-search natin sa Google yung C C Play. Tapos guys, i-search natin to. Ay, try natin to pindutin. Tapos guys, mag-download kayo. Kung ayaw nyo gumana sa inyo guys, um, search nyo na lang app. App. Tapos etong website. Tapos guys, dapat naka-English para ano, para maintindihan nyo kasi hindi saka naka-English. So, hulaan na lang natin. Tapos guys, i-search natin is Toca Boca. Toca Boca. So, tapos guys, i-pindutin natin to. Dapat ninety C siya guys ha. Ito ninety C. Tapos, ayan, download na natin siya. Kasi, oh my god. Oops. So guys, um, turn on enhanced protection. Oops. Learn more na lang. Oh my gosh. Details pala. Tapos, visit the site. So, C C Market. So, ayan, install nyo na lang siya. Kung ano, kung ano guys, kung meron na kayong C C Market, ayun. Open nyo na lang. Tapos guys, eto guys yung pindot, pindutin nyo. Dapat guys, may nababasa kayong mod menu. So, tapos guys, i-install nyo to. Pindutin nyo na itong install. Yan, allowed nyo yan. Pindutin. Antayin nyo na lang guys. So, sorry guys kung medyo magulo talaga yung tuto-, tutorial ko ngayon. Kasi guys, ano, hindi ako masyadong marunong mag-tutorial tutorial. Tsaka guys, etong video na to ay inspired kay Toca Gamer Tagalog. So guys, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa kanya, subscribe na kayo. Yun lang. So, an-, antayin nyo na lang siya sa pag-install, no? Allow nyo guys yung ano, allow app installs. Tapos guys, pindutin nyo tong install. Ayan. Antayin nyo lang siya kapag mag-install na.
So guys, kapag nakita nyo na app installed, so pindutin nyo tong open. Yan, tapos guys, magda-download ulit to. So ayan guys, magda-download ulit siya. Antay-antayin nyo na lang guys yan. Hindi niya na need ng connection. Yan. Patayin nyo na lang guys pa yung data nyo or wifi nyo para hindi aksayado. So, antayin nyo na lang ulit siya. Tapos kapag ga-, may gantong lumabas, ibig sabihin, hindi yun fake. Okay yun. Pero kapag walang ganto, yung dinownload nyo may mod menu na ganon, huwag nyo i-download yun kasi guys, fake yun. So, antayin nyo na lang ulit. Napakagulo ko ngayon guys. Kasi wala ako sa mood masyado kasi gumagawa ako ng mga assignments at modules ko ngayon. Ganon. Basta guys, antayin nyo na lang siya hanggang sa maging one hundred. Tapos kapag nag one hundred na siya guys, open nyo na lang ulit siya. So guys, papakita ko sa inyo ko na totoo talaga yung ano na meron siyang unlimit-, unlimited gifts, yung mga ano niya, yung mga mga pwede mong gawin. So, ang unang pwede mong gawin dito sa Toca Boca na may mod, mod menu is pwede kang mag-speed up and pindot-pindutin nyo lang yan kung gusto nyo. So, ayan, di ba guys, nakiki-, napapa-, kung napapansin nyo, mabilis siya guys. So, legit talaga yung ano, dinownload ko. So, ayan guys. Oh. So, pupunta tayo ngayon sa my gift shop. Para guys, makita nyo na ano na hindi talaga to fake, tong mod na to. Ayan guys, nagaganyan-ganyan pa yan. Antayin nyo na lang guys. So, eto guys. So, ayan, pindot-pindutin nyo lang yan. Promise guys, legit talaga to na ano na meron talaga siyang unlimited gifts. Kung ano guys, kung nara-, nakakaranas kayo dito ng yung mga ay, lahat ng items is naduduplicate. Sad to say guys, um, kailangan, ayun yung sign na kailangan nyo mo na talaga i-reset yung ano mo, yung ano mo, yung ano, world mo sa Toca Boca. Yan. Tapos guys, ano, organize nyo na din para masaya, diba? Yun lang. So, sana guys magustuhan nyo. Update ko na lang kayo kung ano, kung okay yung mod na yun, kung hindi ako nakakaranas ng mga glitch or bugs. Ganun. So, bye-bye!